Yan mga kaibigan, uh, yan. Hmm. Malabas na yung dulo niya at ilagay natin itong, itong isa. Hello, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat. Dito naman tayo sa channel ko, AMPFIX BISTAG T V. Itong nakita nyo ngayon, ito yung U S Tradition Hot and Cold Water Dispenser. So, ang problem nito mga kaibigan, uh, ito ay leak heater. So, ang sabi ng may-ari, habang uh, naka-plug ito sa kuryente, sa power, nagli-leak yung tubig at dito na yung flooring nila dito sa baba, uh, pinatong ko lang ito sa mesa, maliit na mesa. Nag, yung palaging wet sa English pa, or may tubig palagi sa baba habang ginagamit nila. At ngayon, uh, nabuksan ko na ito, napatunayan natin na ang problem nito is, uh, ito may compressor ito mga kaibigan. Yan, compressor. At tinanggal ko na yung heater dito kasi tinitesting natin. So, simple lang po. Ito po yung heater. Ito po yung heater niya. Nag-leak dito. Itong sa ito banda, may leak yan. Minsan din dito mag-leak sa gilid. Yan. Yung pag, ito kasi is uh, heater, may filament. Pag, pag mag-boil na siya, so siyempre may pressure na at naka-off yung faucet natin dito. Yan, naka-off yan dahil pag ganunin mo yan, itulak, labas yung pressure. Yung pressure, pag hindi makalabas dahil uh, nag-boil na siya, kumukulo na yung tubig, hanap yun ng butas. Yan. Kung titingnan natin, wala tayong makitang butas mga kaibigan. Minsan yun ang butas. Na dito lang sa gilid. Gilid lang yan. Oh, lalabas lang yung tubig pag mag-boil na siya. So, ang replace natin ito. Ito yung i-replace natin. Kung tutuusin, iba yung mukha niya. Iba. No? Yan, iba. So, ang gawin na natin dito, kasi may rubber hose ito, direkta na lang natin sa loob. Hindi na natin ito putulin yung tubo. Diretso na. So, lagay na natin mga kaibigan. Ito yung original niya na faucet. Tanggalin natin ito. Medyo maluwang na. Tanggalin natin yan. Kasi itong ganito, uh, i-replace natin na heater. Eh, may thread din siya. Hindi na yan putulin dahil ito naman din yan yung Gawin natin dahil uh, yan, pwede naman yan i-trade yan sa, yan, trade na yan siya. Kasi yung dati, ito yung hose niya. Yan, ito yung hose niya. Galing dyan. Yan, papunta doon sa, yan, oh, yan. Kasi ito iba na. Ito na yan siya. Yan, oh. So, hindi na tayo magputol ng tubo. Hindi na rin natin magamit itong hose. So, tatanggalin natin ito. Diretso na natin siya. Palabas natin itong, ito yung dulo niya. At uh, nakita niyo mga kaibigan, uh, yan. Um, malabas na yung dulo niya. At ilagay natin itong, itong isa. Ito yung dati niya na may hose. Ito, ito na idirekta natin. Original niya sa heater kasi yung yung dati niya na faucet is ganito. Lagay nito. So okay lang yan kahit hindi hindi magkapareha yung picture niya. Pero ang importante at magamit na. Kasi ganun rin yan, itulak doon para tatagos yung tubig. Ganito rin yan, itulak doon. At di na natin ito gamitin dahil may hose ito. Gaya niya, no? Yan, no? Yung dati niya na kuwan, may hose yan. Papunta dyan. Yan. So, dito sa likod, ito na yung loob niya. Ito na yung loob niya. So, lagyan natin ang, yan, diretso naman yan siya doon. Lagyan na natin siya ng, yung ito, yung cable tie para hindi siya matagak o malaglag. So, itong mga thermostat na ito, ito, uh, ito na yun siya. Itong, itong wire ito, itong dalawang wire ito, kasi pareha man lang yan. Red, saka blue, yan o. Blue. At ang yung heater niya, nakadirekta na yan sa heater niya, yan o, heater. Yung yellow, yellow at yellow at blue. Yan, heater na yan. Yung may thermostat na siya. Gawin na lang natin, kabit natin ito dito. Yan, dito. So, yung red, saka yung blue dito. So, okay. Gawin natin ngayon. Mga kaibigan, ito na po yung wiring natin na uh, tapos na. So, naka-plug na ito. Yan, naka-plug na yan siya. Mag-test-test tayo. Ito yung kagaya na sabi ko, itong line one. Uh, line one papunta sa isang thermostat. At normally short siya, punta naman siya sa line one na heater. Yan. Mm, yung line two naman, ito yung line two, kulay red. Uh, pupunta doon sa taas. Yan, papunta dito sa switching niya dito. At bumaba naman itong kulay na blue. Bumaba siya ito, kulay na blue. At dumaan sa normally short na thermostat at pumunta doon sa line two na terminal ng heater. Yan. Ibig sabihin, every line ng heater, isang thermostat, isang linya.
So isang linya rin ng isang heater, line two, isang thermostat din. Yan. Kasi mag-indicate niyan dito sa harapan. Eh ganito, uh, hindi pa yan siya naka-red ba? Yung hot. Uh. Pag mag-red na yan siya, ibig sabihin kumukulo na yung tubig at switch off na yung thermostat natin dahil galing sa circuit, yan, may circuit yan sa loob. Ah, pumasok yan dito yung circuit na kulay yellow. Siya ang magde-detect niya, no? Kita nyo yung yellow? Yellow na wire, yan, no? Siya ang magde-detect ng kung kumukulo na yung tubig, tama na para ma-off yung thermostat para hindi naman masira yung heater. Yan. Uh, yung line two, wala, hindi niya dumadaan, direkta na yan galing sa taas ng switch. Punta na yan sa line two na heater. Yan to, yung kulay blue. Yan. So, kung magpalit kayo ng heater, madali lang naman dahil uh, i-line one, line two lang yung pag-transfer niyo sa thermostat. Uh, ibalik ko yung sa taas na thermostat, isang line one yan. Sa baba na thermostat, yan ang line two. Yan. At yung compressor, yan, umanda na yung compressor. Direkta yan siya sa line one, line two galing sa outlet. Yan, oh. Itong kulay na brown, yan, may, yan, oh, may blue. Punta yan doon sa ibabaw kasi nag-Y yan siya dito. Nag-Y yan siya dito sa isang thermostat, sa itong pula. Itong pula, siya rin ang magde-detect ng indicator doon sa labas. Oh, mga kaibigan, tingnan natin at umilaw na yung hot. Ibig sabihin, in-off na ng thermostat yung heater. At kapinggan, tingnan natin, kukuha tayo ng baso kung kumukulo na talaga yung tubig. At ito, umilaw na yung pula. Ibig sabihin, nag-switch off na yung heater kasi kumukulo na yung tubig. O, tingnan natin dito mga kaibigan, kung kumukulo na ba siya. Dito yan lalabas yung, yan o. Uh, yan. Yan. Uh, mga kaibigan, kumukulo na talaga dahil, you know, hindi na natin malaman pero yung baso parang may moisture na, yan o, may usok oh. Nakita nyo, umuusok na yung, yung tasa natin. Ibig sabihin, kumukulo na yung tubig. Yan, umuusok na siya. Nakita nyo yung usok oh. Yan oh, umuusok yun oh, yan oh. Yan, umuusok siya. Ibig sabihin, kumukulo na yung tubig. Ngayon kaibigan, kanina nag-test tayo ng hot. At ngayon, i-test naman natin yung cold. Yung kanina, ang indicator ng cold is umiilaw. So ngayon, nawala na yung ilaw, ibig sabihin malamig na ito. So may baso tayo na isang baso na mahaba. Lagyan natin ng tubig. Ayan.
Ayan, ganyan lang, uh, konti, oh. At ito na yung pong yung tubig at lumalamig na po yung moisture. Tingnan niyo yung moisture, oh. Oh. Ganunin ko lang yung baso. So mag-moisture na siya, ibig sabihin malamig na yan. Malamig na. Indicate ko yung daliri ko. Yan, oh, yan. Yan yung moisture. Oh. So ngayon, uh, nalaman na natin na okay na yung gawa natin. Yan, oh, malamig na yung tubig. At biglang iilaw naman yan konti. So malamig na yung tubig ng cold water. Oh. Yan, oh, ayan, oh. Malamig na yan. Oh. So tapos na yung gawa natin.